Hello, good morning mga lalabs, mga vayots! Ay, mali pala yun. <laughs> Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko Dabawenyo, Davao Region, sa buong uh, Mindanao, sa lahat ng mga Bisaya around the world. Hello, mega love shout out. Lalo na sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world. Hello, mega love shout out. Happy Sunday po sa lahat, no? Happy Sunday. At simba-simba na po ang lahat maliban doon sa mga uh, baliw. Maliban doon sa mga drug addict na hindi daw addict, sabi ni Marvel. Hmm. At uh, you know, kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share sa topic natin ngayon. Ito nakaka... <laughs> Ay, naku, nakakatawa. <clears throat> Grabe yung pasabog kahapon ni Pangulong Duterte, uh, or dating Pangulong Duterte, ang kanyang undas uh, episode about uh, asong ulol na si Trillanes. <clears throat> Nako po, tinawag niyang ulol, tinawag niyang bakla. Hindi ako bakla, tatakla, takla. <clears throat> So yun nga, no, dahil nga, eh, binuking ng, uh, tawag dito, ng Net twenty-five, na si Trillanes pala, di umano ay tuwing may quad com hearing o yung kanilang tuwad com hearing, <clears throat> ay andoon daw siya sa opisina. Muupo opisina ng tuwad com hearing. So, uh, coach si Trillanes ng uh, Tuwadcom at uh, yung kanyang uh, pagtakbo daw pagka mayor dyan sa Caloocan ay ano lang daw yun. Uh, pautot lang pala yun or props or ano bang tawag dyan. Pampa linlang, pang panlinlang. Mm. Uh, dinad, uh, ta, uh, ano ba yan? <clears throat> Diversional tactic para hindi siya mapag uh, anuhan doon sa kanyang maiba ang focus ng tao, no? <clears throat> Hindi malaman na siya pala ay <laughs> isa sa mga author ng Tuwadcom ni Martin Romualdez. So may sabuatan si Martin Romualdez, si tawag dito, Trillanes. So tama, buminggo na naman si V P Inday Sara na sabi niya itong si Trillanes at si Risa Hontiveros, iisa ang amo, si Tambaloslos. <laughs> <laughs> At saka si France Castro daw, dalawa ang amo. France Castro serve uh, two masters. O, alam naman natin kung saan <laughs> si France Castro, di ba? Two masters. So yung una niyang master ay yung mga makakaliwang grupo. So pangalawa niyang master, si Tambaloslos din. Kaya hanggang ngayon, kahit convicted si France Castro, ay hindi pa rin na uh, huhuli. Ayaw ipahuli dahil andyan si Martin Romualdez eh. Hmm. So ngayon, in-interview si Tatay Digong ah, patungkol nga doon sa pinalusot ni <clears throat> binalita ni Martin, eh, ni Martin, ni Trillanes na na-transmit na daw ang script lahat after nung uh, Senate hearing ni Duterte at yung mga nakukuha na mga ebidensya daw niya doon sa Quadcom na yan na kay Garma, kay Leonardo at kung sino pa. Eh, napurnada doon nagsalita si Grijaldo <laughs> sa, sa Senado. So ngayon, in-interview si dating Pangulong Duterte doon sa ah, sa libingan no, ng kanyang mga magulang.
Magsalita ka.
Sandali lang tayo. Eh, pinuntahan siya doon ng media at in-interview siya, tinanong siya about Trillanes, kung ano ang masasabi niya na yun na nga daw, na-transmit na et cetera. Ang uh, mga records daw sa I C C. Bakit I C C? Eh, gumagana man ang ating uh, justice system. So, hindi pa rin nila kaya kasuhan si Duterte kahit sabi nila umamin na na siya maraming pinatay, may death squad siya. Bakit hindi kasuhan sa Korte Suprema? Bakit I C C? Di po ba? Eh, may justice system tayo. So ito, panoorin natin ang interview ni Pangulo, dating Pangulong Duterte at bigyan natin ng komento reaction.
Anong nagawa niya sa Pilipinas para kung magsalita ka lang hero?
Wala.
What have you contributed to this country?
Mayor, sabi ni Trillanes, may draft nung sa Senate hearing, yung mga statement mo na may draft na daw na nasubmit sa I C C. Anong reaction natin dito, Mayor?
Alam mo kung maniwala kay ni Trillanes sa bakla na yan, walang ginawa na kung hindi magdaldal. Huwag kayong mag... Hindi ko
<laughs> Ay, Trillanes, totoo ba? Bakla ka daw. <laughs> Hindi lang naman si ano nagsabi niyan eh. Hindi lang si Pangulong Duterte, pati si Pulong, di ba? May picture daw siya sa kwarto ni Trillanes at naglolo-lo daw si Trillanes habang nakatingin sa picture ni Pulong Duterte. <laughs> Ah, pamatso-matso ang puta. Tapos yung kanyang hinapay ganyan, no? Madulas pa ang langaw pag maka, ano dyan, pag makatungtong ba, makapatong yung langaw sa buhok Trillanes, dulas dahil sa pamada. Akla pala ang puta. <laughs> Wicked.
Sinasagot eh. Kaya hindi ko sasagutin yung buwanan.
Madaldal pa daw.
Wala.
Buang.
Kaya ang isang isang misteryo na may isang tao na bobo, bakit lumusot sa P M A? Hindi naman
<laughs> Ano pa, una sinabi ni Tatay Digong, bakla, buang, bobo. <laughs> Eh, trililing.
ipaglaban sa Mindanao, walang ginawa ang ulol kung hindi magkudeta, gumawa ng kaguluhan sa bayan natin.
Mm. Mm.
Tapos ngayon, siya pa yung hero. Siya pa yung magmaka, kala mo, ano, you, he, the idiot, itong si Trillanes, ano ang style ng buang na yan?
Mm.
Kung katabi ka niya at ayaw niya ikaw, pipun-, pipinturahan ka niya ng itom para maging puti ang ulol na yan.
Mm. Mm.
Wala namang
Ganyan din yung ginawa niya, di ba? Binaboy niya si dating, ah, P N P chief, ay hindi P N P yun, A F P chief, no? General, ah, sino ba yun? Si General, ah, Angelo Reyes. Diyan sa, ah, Senate hearing noon, binaboy-baboy ni Trillanes. Kaya ang siste, dahil sa kahihiyan ni Angelo Reyes, nagpatiwakal siya. So ngayon, tinawag siya ni Duterte, bakla, ah, tanga, bobo, o ano pa, yun, basta yung idiot, tanga yun. <laughs> Tapos madaldal. <laughs> Tapos yun nga, lahat 'di ba doon sa Senado, kaaway din niya dahil nagmamagaling-magaling siya eh. O, hindi naman siya pala, hindi siya nakasabak ng giyera sa Mindanao dahil doon ang matinding bakbakan talaga. Eh, wala, sundalong kanin nga daw yun eh. <laughs> Talawan, ah, tawag dito. Ah, ano ba talawan sa Tagalog? Yung bahag yung buntot, bahag yung kanyang bitlog, 'di ba? Hmm. Kasi dati, parang twenty fifteen, twenty sixteen ba yun? Paha, pa ano yung eleksyon dati ng presidente eh, na basta ganyan, something ganyan na si Robin Padilla, binibirada-birada din ni Trillanes, inahina, di ba matatandaan ninyo, hinamon niya ngayon ng suntukan or duelo kasi siyempre, ah, si Trillanes, ah, galing P M A. So magaling siya humawak ng baril or kung ano pa, kaya hinamon siya ni Robin Padilla ng duelo. Tapos, ah, ano ba ito sabi ni Robin Padilla, nagbigay pa yata yun siguro ng exact date, time, kung kailan yun, no? So hindi siya sumipot doon. So ibig sabihin, talagang bahag buntot si Trillanes, duwag. <laughs>
Medal of Valor, wala namang Medal of Merit. Tapos nagwala dyan sa... Alam mo, kung ako ang presidente ng panahon na yun, patay na yan. Kung ako ng presidente tapos mag-mutiny-mutiny siya doon, matagal nang kasabay siguro ng nitong ibang cemetery.
Mm. Ay, ay, swerte mo pa rin, Trililing, hindi si Duterte ang presidente dati. Na nag-mutiny-mutiny ka dyan sa, ano ba yun? Dusit Hotel ba yun? Na kung saan sila ni Alejandro Alimango, <laughs> si Alejandro, nagnakaw sila ng mga kubyertos doon, kumain na, nagnakaw pa ang mga putang ina. <laughs> Pasalamat ka pala. Ah, swerte pa rin pala si Trillanes kahit papano. Nung nag-mutiny, hindi daw si dating Pangulong Duterte ang Pangulo. Kapag nagkataon, iba na birth certificate mo. <laughs> At saka dinadalaw ka na ngayon sa sementeryo. <laughs> Matagal. Ah, Trillanes.
Mahirap kay Nograles, ay Trillanes, akala niya matapang siya.
Mm.
Yung pagkaakala niya kay sundalo siya, ay dumaan ng P M A. Malaki ang respeto ko sa mga sundalo. Sa P M A, pero itong ulol na ito, at bakit nakasali na, sumali na yan sa inyo, siya lang may utak, siya yung may bayag. Nako, Trillanes, tumahimik ka na lang, wala ka nang ginawa. Wala ka nang ginawa sa bayan mo.
Correct.
You have nothing to contribute or had contributed to this country. Nag-umpisa ka, lumabas ka ng barak, gulo ka, binigyan ka ng amnesty, ngayon, ang bunganga mo, bunganga, bunganga keke. Kala mo na
Ay, ano ba yun? Alam niyo ba yung kike? Bunganga na ni Trillanes, kike. <laughs> Bunganga daw ni Trillanes, eh, para ng bunganga ng kipay. <laughs>
sundalo, tang, wala, wala. Anong contribution niya?
Wala.
Anong nagawa niya sa Pilipinas para kung magsalita ka lang hero?
Wala.
What have you contributed to this country?
May nahatid ka ba ng kapwa mo Pilipino na pobre na ihatid mo sa ospital?
Never.
Nalagaan mo? Nagpakain ka ba dyan sa mahirap ng tao sa Maynila? Hindi ka nga kilala sa Caloocan tapos gusto kang... Alam mo, pag tumakbo ka, Trillanes, sa Caloocan, doon ako magkampanya.
Patay.
Putang ina mo, doon ba ako makita? Doon kita babuyin. Talagang babuyin, talagang babuyin.
Patay ka, Trililing, dahil <laughs> si Tatay Digong hindi mangampanya sa Davao, tatakbo siya mayor doon doon siya sa Caloocan at doon kanya babuyin. <laughs> Patay ka, tay. Patay ka, Trililing. <laughs>
At kunin ko yung mga istorya ng mga classmates mo sa P M A, pati yung sundalo.
Agoy, ano?
Doon ko sasabihin sila, ito yung sinabi ng mga sundalo sa ulol na ito. Ang problema nito, ang hindi, ang misteryo natin is kung natuli ba itong animal na ito.
<laughs> Agoy, sundalong pisot. <laughs> So yun pala yung misteryo mo, Trillanes. Pisot ka. Agoy. Trililing pisot. Trililing pisot. Trililing pisot. Trililing sundalong pisot. <laughs> Patay ka. <laughs>
Buang-buang gago ka sino.
<laughs> So, anong masasabi ninyo, mga lalabs, mga bayots?
Two hundred.
Abay, sikreto pala ni Trililing, pisot siya. <laughs> Ay, nako po. To sa totoo lang, wala naman talaga na-contribute si Trillanes. Kahit nga sa mga kapwa niya, mga P M A, pag may nasugatan na doktor sa mga encounter, hindi nga niya dinadalaw eh. Ay, yun pa, matakaw yun sa publicity. May dinalaw ba si Trillanes? Tinulungan ng mga kapwa niya, mga pulis o sundalo? Mga sundalo? Eh, wala. Kasi makasarili siya. Lahat ng kanyang kamag-anak nung siya ay naging senador, eh, lahat pin-, pinasok niya doon sa kanyang, uh, opisina siguro. Basta marami siyang mga ghost employee, di ba na ano yun? <clears throat> Na Buking din yan dati dahil mga yung magu yung nanay niya nagtitinda ng kung ano-ano doon sa wala din trabaho, hindi yan nagti-training, kumakain lang daw yun doon sa opisina ng tatay niya. Kaya hindi yan nakaranas ng giyera si Trillanes, oo. Kasi nga bading na, buti pa nga bading matapang pa sumuntok, eh. Yung Trillanes wala, Ginoo eh, wala, 'di ba? Hinamon yan ni Robin Padilla, bahag buntot niyan kasi nga bading na, pisot pa. <laughs>